Everyone, good morning. Ayan si Hus. Ito ako mga ka-idol. Ayan, beautiful masyado yung ating ano, yung ating kasaba, kasaba, kasaba plants. At dito tayo sa ating sa bukid ngayon, idol. At may lemongrass. Yan, mabango yan mga idol para sa gulay. Papasyal po kayo mga idol sa ating munting garden. May kamuti tops, may okra plants. Medyo malaki-laki na yung mga idol yung ating, ating ano, ating pananim dito. At may, yun, may bunga na yung banana plants. Ayan, mga idol. Mayroong ano din ito mga idol, saluyot. Yung mga idol, oh. Matataba masyado yung saluyot natin. Mga saluyot natin mga idol. Vegetables. Masarap yan. Yung ano, yung saluyot plants. Ayan. May bunga na yung ano, okra. Mga idol, pag wala akong trabaho, dito ako pumunta sa, sa small garden. Mga idol. Small garden natin. Lagi akong pumunta dito. Parang exercise na lang mga idol. Ayan. Papasyal kayo dito sa aking small garden. Yung saluyot. Mga saluyot mga idol. Maliliit pa na mga saluyot. Meron din dito mga alugbati mga idol. Ayan mga idol. Alugbati. Fresh na fresh yung alugbati natin mga idol. <laughs> Yung munting garden.
Ayan, ito mga idol yun. Maraming maraming ano mga idol, saluyot plants, vegetables. Ayan idol, oh. Sobrang sarap yan mga idol. Meron din ditong kamuti pops. Ayan idol. Yung, yung, yung banana natin idol may bunga na. Ayun. Medyo malaki-laki na yan. Mga ilang buwan, pwede na rin ma-harvest yung banana natin. Mayroon din sa kabila. Doon sa kabila. Magkalapit lang yun sila. Mayroon na tayong pang merienda idol. Hmm, may bunga idol oh. May bunga yung malaki-laki pa naman. May bunga yung banana idol. Yun. Lakad tayo mga idol. Uh, tinitingnan-tingnan natin yung mga ating garden dito sa paligid. Uh, meron bang meron pwede na bang pwede na bang i-harvest yung banana plants natin? Yung iba. Hindi pa, yung iba hindi pa pwede, pwede. Kasi hindi pa gaano kaano katanda. Kaya, kaya antay-antayan na lang natin mga idol. Kailan ang talagang kailan talagang tukma tamang pag-harvest. Ayan mga idol. Dito talaga sa bukid idol, pag matyaga ka talaga dito. Yan. Pwede ka talaga mag Hindi ka talaga, hindi ka talaga mag,
Power on. fourteen.
pwede ka talaga mag tanim kahit ano-ano. Hmm. May, uh, merong, mm, merong ano, yung binangay o lakatan. May bunga na rin yung papaya natin mga idol. Oh. May malunggay mga idol. Oh, hala. Merong ano mga idol. Merong aso idol. Andun sa liblib sa puno ng ano. Ay, yung nanay niya. Yun, ang nanay niya. Sobrang galing naman itong aso na to. Sobrang galing. Yun idol, oh. Yun idol. Yun idol. Dito talaga nilagay sa ano, sa liblib ng ano. Yun. Tumataho yung aso idol. Sa yan. Maliit na puppy idol. Yun idol, oh. Puno yan idol. Puno ng yung puno yan, puno ng ang tawag na puno na yan. Grabe. Dito pa talaga nag ano. Kawawa naman yung puppy. Tingnan mo mga idol. Ayun idol, oh. Sa loob. Sa loob sa maliit na kuweba. Diyan sila nang naninirahan. Ginawa ng bahay yung ilalim ng ano, kawawa naman yung puppy. Yun mga idol. Puno ng, ano kayang puno na to? Parang hindi ko na ano yung klaseng puno na yun. Mga idol, oh. Yan, puppy. Sa puno yan. Sa ilalim ng puno yan idol. Ginawa. Galing talaga ng nanay. Huh? Grabe. Thank you for watching mga idol.